Ano ang gagawin mo pag ang traffic light ay red? So, kumusta? Kumusta?
Wala, ayos lang.
May booking ka na?
Meron.
Meron na?
Alam mo, di ka bumabiyahe, bumabiyahe ka pala.
Napasok pa lang sa trabaho.
Kakarating ko lang.
Eh, kilala mo pala ako.
Ano ba?
Ha? Uh, mga pangregalo natin yan sa mga rider na makakasagot sa ating mga tanong. Ano gagawin mo? Alam ko, sasabak eh. Yan lang ba ang best mo? Wala na iba? Ha? Full time ka ba? Part time? Full time. Hindi ka pa nakakabili ng best. Gusto mo bang maglaro sa aking palaro para manalo ka ng uh, best na level two? Level one, yung ating uh, shower cap. Tapos yung level three natin. Helmet. Ha? Anong oo naman? Gusto mo maglaro? Ha? O, doon tayo sa gilid. O, pangalan na, idol. Ryan, Ryan Rodriguez. Siyempre, dahil uh, gusto mong magkaroon ng best helmet or shower cap, meron tayong mga level one. Napakadaling question yung level one natin, ha? Okay. Ano ang gagawin mo pag ang traffic light ay red? Galing. Stop, ha? Stop. Tama. Meron ka na shower cap. Level two. Para sa best or jersey. Kaya jersey ko, two X L. Best na lang, ha? Okay. Ito naman ay signage. Ah, wait lang. Ipapakita ko muna kung anong sasagutan mo. Biglang nawala ang sounds. Ang sagot niya dito, no U-turn. Tama siya, tama. Dahil tama siya, syempre, vest ang binigay ko dahil double X L na yung jersey ko eh. Level three question na siya. Uh, ang price, ang premyo ay helmet. Kaso nawala na ako ng sounds, tiis lang muna. Sharrow lane ang pinakahuli kong pinahula sa kanya. Kaso ang sagot niya dito, una bike lane. Kaya nagbilang ako ng one, two, three, four, five hanggang ten. Hindi niya pa rin binago bike lane. Ayun, pinaliwanag ko sa kanya na sharrow lane yan, priority ang bike, pero pwede ang motor, pwede ang motor dumaan pag matraffic.
Kaya mali siya at hindi niya nakuha ang pinaka pangatlong premyo na helmet. Pero congrats pa rin dahil nanalo siya ng shower cap at vest.
Ito lang.
Sabi mo marami. Yan ang isuot mo ha, best.